Linaw ng tubig guys, oh. Diba? Ganda, no? Maraming magandang waterfalls dito sa ano, Diongan, sa Siayan, Zamboanga del Norte. Ayan.
What's up sa inyo guys? Yan, salamat sa Diyos sa panibagong araw na pinagkaloob pa niya sa atin. So nandito tayo ngayon sa Barangay Diongan, sa Siayan, Zamboanga del Norte, sa kanilang napakagandang mini falls.
Ayan si Dimple, oh. Napakagaling lalangoy. May isda? Malalim? Ha? Hindi. Oh, hindi na malalim. Ganda, no?
Ayun, at isang malaking shoutout kay Kuya Norman. Yan, salamat sa Diyos, Kuya Norman, sa pag-iistima mo po sa amin. At hindi mo po kami pinabayaan at ingatan nawa po kayo palagi ng Panginoon sa araw-araw. Salamat sa Diyos. So ayun, at kaya naman dali-dali na akong pumunta at para maligo at magpakuha ng picture at video. So ayan, maraming maraming salamat po sa nag-take ng picture. Ayan, buwis buhay po tayo dyan.
Oh, napay sa tiil. Da.
Hindi marunong, no?
Hindi talaga.
Ano, ang ganda ng ano, idea, no? Dimple na, no?
Paul!